Kung matatandaan nyo mga idol, doon sa mga nakaraan nating video, eh naroon ako sa lugar ng Cavite, na kung saan, doon sa bahay ng pamangkin ko. Gawa nung inimporta ako nung hipag ko, dahil siya ay pinirwisyo ng mga elemento na naroon sa tapat ng kanilang bahay. At nung puntahan ko nga doon, siniyasat ko yung area, yung lugar, talagang marami doon. Oo. At yun nga, may nakausap din akong tiga roon na sabi nga niya, sa gabi nakakarinig sila minsan ng mga nagkakatuwaan doon, para nagkakasiyahan. Pero pag pina-flashlight daw niya yung area, wala naman siya makita. Kaya nga mga idol, yung mga yan, sa totoo lang, mga elementong yan, ang nakakabwisit sa kanila, may sarili silang mundo, pupunta sila dito sa mundo natin, tapos sila pa ang mamimirwisyo. O, di ba? Ang tanong, tama ba yon? Samantalang tayo, hindi naman tayo dumadayo o pumupunta sa kanilang mundo para tayo mamirwisyo. O kaya kahapon sa buwisit ko, dahil matagal nang piniperwisyo yung hipag ko, ilang beses ko nang pinagbigyan, ginamot ko na, itong bandang huli, mas parang lumala, ayun, sineplak ko siya ron. Winasiwas ko lahat ng mga elemento ron at mga kauri niya ron. Swerte lang ng mga nakalayas at hindi inabot. Pero yung naghahari-harian doon at nagmamatigas, 99.9. Seplak yun. Kaya ang advice natin sa ating mga kapwa idol na marunong, huwag niyo pangilagan yan. At huwag niyo respetuhin yung mga yan. Bakit? Abusado yan. Oo, abusado. Kapag naramdaman nila na parang pinapanginoon mo sila, aba, <laughs> sigurado. Pero sa akin, kahit saan ako mapadpad, pag may ganyan, hindi ko nire-respeto yan. Galit ako sa mga hayop na yan eh. Kasi wala naman silang muwang dito sa atin eh. Unang-una, sila lang ang dadayo. Sila pa mamimirwisyo. Oo. Sa tunay na kalagayan, matutuwa ka ba doon? O, di ba? Kaya yan, eh, napagkukwentuhan lang naman natin para sa kaalaman ng iba natin mga idol dyan na marunong, may kaalaman sa mga ghost exploration at sa mga tinatawag na paranormal.
Ngayon, yung iba natin mga idol na gumagamit ng kung ano-ano mga gadget para daw di umano matrace yung mga espiritu na namamahay doon sa lugar na kanilang pinupuntahan. Ang advice ko mga idol sa inyo, hindi ko naman inaano yung kakayahan nyo at yung sistema ng ginagawa nyo. Pero ako idol, hindi ako naniniwala dyan sa mga kung ano-anong gadget na ginagamit nyo. Bakit? Kasi kapag talagang marunong ka at nakakaintindi ka at nakakaramdam ka, hindi mo na kailangan yan eh. Eh sabi nga nung iba, para daw may proof, may patotoo na yung nararamdaman mo at naano mo ay totoo dahil sa pamamagitan ng gadget. Alam niyo ba mga idol, sa totoo lang, kung ang titrisin mo sa gadget mo, mga masamang espiritu o anumang uri ng espiritu, hindi mo yan matitrace. Bakit? Walang sariling enerhiya ang espiritu, tandaan nyo. Parang hangin lang yan. Kaya yan, nanghihiram lang ng lakas at enerhiya sa kagaya nating mga tao. Kaya nga yan, sumasanib sa mga tao para magkaroon sila ng lakas, magkaroon sila ng enerhiya, at makakilos sila sa gusto nilang gawin. Yan, makakapamerwisyo yan. Pero kung nananatiling espiritu at nagpapalaboy-laboy lang yan dyan, walang magagawa yan. At ang tanging papel lang yan, gayahin yung imahe ng mga namatay, kung may namatay man sa lugar na yan. At yun ang kanilang gagayahin para mapapaniwala ang mga tao na yung patay na yon ay muling nagbabalik. At yan naman ang pinaniniwalaan ng iba nating mga idol na nasa larangan ng paranormal. Oo. Pero ang masasabi ko lang, kapag wala yang sasapian o gagayahin, ano, hindi yan makakagawa ng kung ano paman. Maliban na doon sa sinasabi ko sa inyo, mga elemento, tulad ng mga engkanto at mga kauri nito, yan mga idol, tatalab ang gadget nyo, gagana gadget nyo. Bakit? May sariling enerhiya yan eh. Oo, may sariling anyo at may sariling ano yan, hindi nyo lang nakikita. Pero kayang magpagalaw ng kung ano-anong mga bagay yung mga elemento tulad ng mga engkanto. Bagamat hindi mo siya nakikita. Yan ang kayang sagapin ng kung ano-anong aparato na ginagamit nyo.
Kaya sana maunawaan nyo, iba ang espiritu, iba ang mga elemento. Oo, ang espiritu kailanman hindi kayang sagapin ng kung anumang mga gadgets. Kaya nalilinlang kayo eh. Nasagap, tapos tinanong nyo kung sino, nagpakilala. Nagsabi siya yung namatay doon, etc. Blah, blah, blah. Napaniwala kayo. Pero hindi nyo alam, yung kinakausap nyo, isa sa mga elemento na naroon, na nagpapanggap. O, di ba? Kayo naman, palibhasa hindi nyo rin talaga nakikita. Ayun, naniniwala na kayo na yung kausap nyo ay isa sa mga namatay sa lugar na yon, na humihingi ng katarungan, etc., blah, blah, blah. Pero sa totoo lang mga idol, yung mga namatay, kung totoo mang may namatay sa lugar na yan, wala na magagawa yan. Wala nang alam yan eh. So, sabi nga sa Bible, nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay. Datapwat hindi alam ng patay kung ano sila. Wala na silang alam sa silong ng araw na ginagalawan ng mga buhay. At hindi sila makagagawa ng mabuti, hindi rin sila makagagawa ng masama. Ngayon, makagagawa lang ng masama yan kapag yan may sinanibang tao. Pag pumasok sa isang tao yan, makagagawa na yan ng gusto niyang gawin. Bakit? Nanghihiram nga ng enerhiya yan sa atin eh. Kasi kung siya lang, wala magagawa yan. Hindi makakapagpagalaw ng anumang bagay yan eh. O, di ba? Ganun, sana maunawaan to ng ating mga idol na nasa larangan ng paranormal. Hindi ko tinatawaran ang inyong kakayahan sa larangan ng paranormal, pero sana maunawaan nyo na hindi lahat ng tinitrace nyo sa gadget ay espiritu. Tandaan nyo maigi mga idol, ang espiritu kailanman hindi kayang tracein ng anumang uri ng gadget. Bakit? Wala nga siyang enerhiya eh. Hangin lang siya. Wala siyang sapat na kakayahan para pagalawin o patunugin ang anumang bagay na inilagay nyo dyan. Pero pag elemento, lalo't engkanto, o anumang mga kauri nito, 99.9, gagalaw, tutunog yan. At pag kinausap mo, magsasalita yan. Kaya napapaniwala ang iba, akala nila, ang kausap nila, yung kaluluwa nung namatay sa lugar na yan. O, di ba? Tama? Yan mga idol, kinukwento ko lang sa inyo. Doon sa pinuntahan ko noong nakaraan sa Cavite, walang espiritong ligaw doon. Wala. Puro mga elemento ang naroon. Oo. Kasi, Madali mong malalaman pag talagang marunong ka kung ang nararamdaman mo, espiritu o elemento. Kasi ang espiritu, magparamdaman sa iyo yan, mahina. Kasi nga wala silang enerhiya. Wala. At yan, para makaharap mo yan, gagamit ng anyo. Aanyuhan niya yung taong namatay, kung sino pa man yon, para makaharap mo siya. At yan, sa totoo lang mga idol, split seconds. Mag-anyo man yan, mawawala yan sa harap mo. Hindi pwede magtagal. Kasi nga, espiritu lang siya eh. Oo, wala siyang sapat na lakas o kakayahan. Hindi kagaya ng elemento, pag nanggaya ng itsura ng tao, aba, at pag nakursunadahan, nakursunadahan ka hanggang sa inyo. Susundan ka. Oo, lalo't wala ka namang alam kung paano mo sila kukontrolin. Kagaya ko mga idol, kung hindi ko lang sila kayang kontrolin, yung ginawa ko kahapon, aba eh, baka hanggang dito sa amin, binulabog kami. Pero palibasa, alam niya, alam niyo mga idol, yung mga elemento, mga engkanto net, kauri nila, alam nila sa tao na may kakayahan kung kaya nila o hindi. At pag naramdaman nilang hindi nila kaya mga idol, wala yan. Hindi yan makakaporma. At may hangganan kasi ang kanilang kapangyarihan. Oo. Sandali. Ngayon, dumako tayo doon sa tinatawag nilang poltergeist. Yung poltergeist, idol, hindi yan elemento, hindi yan espiritu. Diablo mismo yan. Oo. Dahil ang diablo, may sapat na kapangyarihan, may kakayahan na gumawa ng kung ano pa mang mga bagay. Yan ang poltergeist. Nananakit yan, namiminsala yan. At pag minamalas-malas, papatayin ka niyan. Yan ang ingatan nyo. Lalo sa mga pag-i-explore ninyo, yan poltergeist. Pero kung may kakayahan ka, sandali lang din yan. Sampulan mo. Oo. Huwag yung basta ka lang magpuproteksyon. Sampulan mo siya na mararamdaman niya kung gaano ka katindi. Oo, di ba? Kasi kung magpuproteksyon ka lang laban sa kanya, baka mamaya subukin ka rin sa proteksyon mo, gantihan ka, subukan ka, hindi mo naman pala kaya, yun, delikado. Kaya pagka ganyan, sampulan mo agad. Oo, birahe mo na nakakapuksa. Oo. Pag inabot siya noon, sorry, tigok siya. Pero pag nakaiwas siya, aatras yun. Oo, pag-iisipan niya maigi kung aatake siya o hindi. Ah, di ba?
Kasi alam niya yan eh. Tandaan nyo mga idol, hindi na kailangan nyo magkaroon ka ng third eye. Hanggat nararamdaman mo kung nasaan siya, naaaurahan mo kung nasaan sila, kaya mong puksain yan kapag marunong ka. Bakit? Mararamdaman mo naman eh kung nasaan eh. O, di ba? Naramdaman mo kung nasaan siya, dumubirahin. O. At pag binanatan mo yan mga idol, hahabulin siya ng kapangyarihan na ibinigay mo. Hindi makakatakas yan. Kaya akala ng mga elemento at mga engkanto at mga kahalintulad nila, eh kung hindi sila nakikita, hindi sila kayang siyapulin. Yun ang akala nila. Pero kapag marunong ka, kahit hindi mo sila nakikita at nararamdaman mo kung nasaan sila, siyapol yan. <laughs> Oo, tulad ng ginawa ko kahapon, nung nakaraang araw, doon sa Cavite. Oo. Hindi ko sila nakikita at hindi ko na ano kung nasaan sila, pero nararamdaman ko yung bawat lugar nila. Ganon, mga idol, tandaan nyo. Ha, yan, napag-usapan lang naman natin, napagkukwentuhan natin dahil nga sa mga nangyayari. Ha, di ba? Kaya doon sa mga idol natin na nag-go-ghost explore, na nag-hunted ghost hunting, kapag elemento nakaharap nyo, huwag nyo pangimian. Mahina lang kapangyarihan yan. Maliban na nga lang kung kaya ka niya at hindi mo siya kaya. Yan. Pero kung malakas ka at kaya mo siya, wala magagawa yan, mga idol. Oo. Kaya yan, hindi yan dapat pinangingilagan eh. At hindi yan nirerespeto kasi wala naman silang muwang dito sa atin eh. Ang mabigat nga niyan, sila pa dumadayo, sila pa namimirwisyo. Ah, di ba? Dahil mga yan, may sariling mundo. Oo. Ngayon, di yata sila kontento sa mundo nila, nabanggit ko na yan, na kapag lumabas siya sa mundo nila, napadpad dito sa atin, nakita yung isang lugar at nagustuhan, mamamahay na yan dyan. Oo, lalo't maganda yung lugar mo. At pag namahay na yan dyan, piperwisyuhin ka niyan. Sa bandang huli, ikaw na mismo may-ari ng bahay at ng compound na yan, ikaw ang lalayas. Bakit? Eh, piniperwisyo ka eh. O maliban na kung marunong ka at may alam ka na kayang sawatahin sila, humingi ka ng tulong doon. O kagaya nga nung hipag ko. O, namimirwisyo doon sa may tapat nila. O, ay napuntahan ko. Seplak. Swerte ng mga nakatakas at hindi inabot. Pero yung mga inabot doon, sa mga ganun naman idol, ang aabutin mo lang dyan yung talagang matigas eh. Oo, yung talagang matigas na gustong maghari-harian. Yan.
Kapag inabot mo yan, yung iba dyan na nakakita sa pangyayari na walang masyadong kakayahan, sisibat yan. Lalayas yan para wag mo silang abutin. O, di ba? At malalaman mo naman yan kapag wala na sila dyan. Wala ka nang maaawrahan. Wala ka nang mararamdaman. Kasi ano mang uri ng elemento, mararamdaman mo yan pag marunong ka eh. At pag may alam ka. O, di ba? Kahit ka walang alam, nararamdaman yan eh. Oo, kahit walang alam, nararamdaman yan. Paano? Ha? Kaya nga pala, bago tayo maghiwa-hiwalay, bago ko makalimutan, shoutout nga pala sa inyong lahat yan, mga idol. Ha? Saan man kayong panig ng ating bansa, naroon, mapa-Luzon, Visayas, Mindanao, ay binabati ko kayo ng isang magandang hapon. At nawa, mga idol, eh, nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. O bueno, ha, ito pong muli inyong lingkod, si Boyet. Pansamantalang nagpapaalam. Pero kung may mga question kayo, mga idol, may mga comment kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section para matalakay natin sa mga susunod pang video. O paano, ha? Hindi tayo magtatagal. Hanggang sa muli. Paalam!